Pagkakapitan ng mga plywood. Ayan, para sa flooring. Pa ganon. Ayun na, isang magandang buhay, mga farmer. Naririnig niyo ba yon? Naririnig niyo ba yung sound ng grinder? Ayan. Paparonda tayo. Ano? Go? Kumusta? Okay naman sila lahat. Yung isang araw si Balilig nakawala. Hanggang dyan lang ang lipad niya, bumagsak doon sa tubig. Buti na lang nakagapang siya doon. Nakalangoy pala. Doon ko siya kinuha sa may damuhan doon sa kabila. Hindi niya kaya lumipad, mga ka-farmer. Tabingi. Tabingi yung lipad niya. Lipad na, lipad na. Puro kayo ligawan eh. Ayaw lumipad ng maayos. Asan na yung iba? Oh, sige. Wala na. Nawala. O ayan, nagpo-flooring daw po muna sila. Lumayo ata yung ating kalapate. Wala ah. Saan na kaya yon? Wala sa paningin. Saan sumuot? Hindi ko na alam. Ayun! Ayun, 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 ayun. Tumataas. Natin alam kung saan yan pupunta. Lalayo yan. Ayun, oh, sabi ko na eh. Ayun. Oh. Nakakatuwa. Ay, lumilipad na din si ano. Wah, sumusubok na rin pong lumipad si Bulots. Ayun oh, si Bulots. Sa taas. <laughs> Hayaan lang natin si Bulots. Sige lang. Stress reliever. Ayan, nagpo-flooring po sila. Mamaya silipin natin. Tuloy na ang ano. Si Esong wala pa. Minessage daw ata ni Papa Yam. Wala pa ding response. Baka papahinga naman muna. Alam niya naman wala pa siyang gagawin gaano. So, hindi muna siya ata, relax relax muna. Ayan. <laughs> Tapos ayan, ang dami kong hagod na nakuha nung isang araw, mga farmer. Sarap. Niluto ni Mama Beth. Ano to? Actually, hindi siya matapang basta't naluto ng maayos. Talagang lutong-luto. Tapos, alam niyo naman po ang naibibigay ng malunggay, di ba? So, sometimes it's not the taste, pero ito masarap naman. Di ba? So, ayun.
Hagod. Kasi hinahagod siya. Gaganunin mo. Slide teeth, sabi nga ni Nelnel. So ayan. Ayan na si Bulots, oh. Gumaganda na si Bulots. Gumaganda si Bulots. Oy, wag kang masyadong lalayo. At nung isang araw, kailan ba? Last month, nawala ka ng isang araw. Kala ko, ano ka na? Naglakas loob kang ano, buti nakabalik pa. Pero ngayon, maganda-ganda na ang pakiramdam niya. Natanggal na yung mga bulutong, so mga balahibo. Hinihintay na lang natin. Yung sa paa na lang konti. Binabakbak, bakbak ko yan. Tuyo na rin naman po kasi. Ayan na, tuloy na ang ligaya. Ayan, nagkakabit na po si Nelnel ng ano, yung pinaputol ko na yung dito, yung sinasabi ko. Oh, ayan na, kasukat na yan. Tapos nagkakabit si Nelnel ng pagkakapitan ng mga plywood. Ayan, para sa flooring. Kasi sabi ni Papa Yam, hindi daw maikakabit yung mga perch kung hindi mo na malagyan ng flooring. So, kailangan mo nang mag-flooring talaga. Oh, tapos yung sliding door, ididikit na lang yung ano sa flooring na din. <clears throat> Yun na lang po ang plano. Ayun nga, gagawa pa ng pinto. Hindi marami-rami pa yan. Pero kung naandito kasi talaga si Junjun, double trapdoor pa, wala pa. Oh. Aba, dumikit na tayong pintura. Dumikit yung pintura, hindi mabuksan. What happened? Baka may bara dito? Ano ba ang problema mo? <laughs> Ah, yung kahoy siguro. Wala naman ah. Dumikit lang yan. Ay, see. Ayun, may nakabara na maliit. Tanggalin na lang yan. So, ayun. Ito pa. Lalagyan pa ng harang. Marami-rami pa po ang tatrabahuhin dito. Kaya, may mga kahoy dito. Ayan, oh. Ito kasi kahoy na yan. Yung landing board, gusto ko kahoy. Para pag yung bumubulusok yung kalapate, kahoy yung makaanuhan ng kuko nila. Hindi ganito. Tapos ayan, yung dito. Ayun lang. <laughs> Dito tayo medyo ano, medyo bagay pwedeng pagdating ng ano, no. Paano kaya ang gagawin? Dapat pala Kahit pala wala na yun, ano? Kung double trap door, pagpasok, diretso na. Kung dito. Oh, pwede naman niyang gawa ng paraan kung sakaling alanganin yan. Trial and error talaga tayo dito. Wala man kami sinundan kasi. <laughs> Wala kami sinundan. Kailangan pala dito. Ayan. Ay. Tapos ayan, silipin natin si Dex pala. Silipin natin si Dex. Habang nakabili na rin pala tayo ng lababo dyan, ha. Hindi ko pa napakita na. Ando siguro sa storage. Habang si Nelnel kaya pa naman mag-isa. Si Nikki nag babrushing ng konti dito. Ayan. Gusto ko nga mapataasan yung tubig, Nick, eh. Baka kako, di ba yung tubig tumaas? O yung, siyempre yung lupa mababasa na hanggang doon, baka maaabot ng ano ng papaya, di ba? Tsaka yung mga nyog, no? Hindi na tayo magdidilig kasi naaabot na ugat.
Naabot na yung ugat na.
Oo. Palagay ko abot eh, no? Abot yan eh. Aabot yan mga ka-farmer. Kasi gagapang naman eh, medyo malalim na ang ugat naman ng nyog eh, ano, kaya lang spread pala siya, hindi naman siya lumalalim ng gusto. Naka-spread siya, pero okay naman. Tingnan natin si Dex. Ano bang ginagawa ni Dex? Uy! Lupit ni Nikki ah. Talagang sinagad niya yung dun ah. Malinis tayo dito oh. Mga pagka natapos na to, yung mga nalaglag na mga ano, kailangan damputin. Ah, hindi nagpatulong si Nelnel. Dito pala si Jom eh. Ayun.
Ito lagi naman bukas to. Medyo madilim talaga. <laughs> Dapat pala tinanta ba eh. Ilaw naman eh, pwede naman buksan. Maglalatag tayo ng ang latag natin ng ano nito pagka natapos na muna lahat oh. Ilaw.
Pwede pa yan, kuya. Lagyan pa ng patigas ito.
Lagyan pa ng?
Para daw matigas to.
Ah, oo, yung pagkakapitan din ano. Pwede.
Pero matibay na to kuya kasi matatornilyo pa rin dito eh.
Oo nga ano.
Kahit hindi na.
Pwede rin hindi na siguro. Kasi kung matutusok, mababaw naman dito, pwede. Hindi na kailangan. No? Ang gusto niya lalagyan pa ng pahalang na ganon.
Para daw
Wala pang mga butas din. Hanggang saan bang walang butas dyan? Hindi pa rin pala tapos butasan ito.
Lagay na lahat to kuya eh.
Ha?
Lahat na lang.
Malalatagan na. Paglatag na ng... Ito kasi oh, naka ano na ito. Pag gumapa ka dito, pag natornilyo, wala nang kalog ano?
Ano?
Oo. Si Bapang Esong hindi nagpaparamdam?
Hindi po.
<laughs> Namimiss niya na sigurado dito niyan. Ayos na pala oh. Pwede na maglatag no.
Opo kuya.
Makapaglatag na ng plywooders.
Mga 2 weeks. Tapos na ito. Ano tayo sa taas. Pinapaano ko kay Marvin yung Madre de Agua.
Opo. Sinabi niya po kanina.
Bagay, mabilis lang sa kanya yan, oh.
Lahat po nun, kuya.
Na?
Lahat po nun.
O anong kinabubuhay ni Marvin?
Karbon, kuya.
Puro uling lang siya?
Mm.
Yung ate mo,
Nagtitinda
nagtitinda ng?
ng gulay. Dalawa sila ng kapatid.
Saan?
Diyan, naglalako ko, kuya.
Ah, naglalako siya. Masipag din yung ate mo, ha? Ah, kaya minsan pala nag-aalok sila mga isda, no?
Opo. Gulay-gulay.
Saan sila kumukuha ng gulay?
Sa bayaw kong sa kuya. Tanim.
Ah, tanim nila.
Opo.
Ito ba, tapos na lahat ni Esong? Tapos niya na ba lahat ito?
Opo, kuya.
Ah. Baka iniisip niya wala pa siyang gagawin, ano? Na?
Opo, siguro po.
Oh, ito, wala pa, oh.
Yung babo, nila pa alam niya kaya.
Oh. Ito, wala pa to. Baka iniisip niya wala pa siyang gagawin. Tansyado niya yan.
Nakakita ng kaya.
Ayun, si Nikki. Ugutin mo na. Didilim palalo ito pagka nabubungan. Ay, na, ano, flooring, oo. Hindi naman kasi pwedeng hindi isarado dahil pagpangit naman ng panahon, mayayari naman yung ibon. Kaya mas maganda ng sarado. Bubuksan mo na lang dito, makakalabas sila. Yung breeder, bali ang wala lang naman kasing, ang wala lang pong ano, yung,
Kaya mabilis ha?
ang wala lang na trapdoor ay yung ospital. <laughs> Siyempre, hospital nga eh, di ba? Oh, ito na pala yung double trapdoor, di ko napansin, oh. Gawa na din pala ni Junjun yan eh. Oh. Nakasalubong siya kanina. Pagka gumanyan, hindi na makakapasok ang kalapati dyan.
Ayan na. Naghahakot na sila ng mga plywood, mga farmer. Plywood tree. The best talaga magtanim ng papaya kung hindi niya naman madidiligan, ano? August. <laughs> Tag-ulan. Ay, wow. Santing na pala eh. Iba talaga ang mumurahin. <laughs> Nakuha lang natin yan ng 300. Ay, hindi. 600 din pala. Kada isa. Pwede na, 600 isa, no? Mahal din ito dito, di ba?
Presyo na yung mga itong kaya, plywood.
China nga lang, pero pwede na, pang apak-apakan lang. Ang saan nyo unahin? Dito na.
Pinipinturahan pa yan.
<laughs> Ayos na yan. May ano naman, di ba? Nandiyan naman yung, wala pa yung in-order ko na plastic matting. Ang tagal naman ng ano. Paano siya? Pa ganon.
Pirmis mo na yan eh. Hindi pa, kakaltasan niya pa ito.
Magkakaltas pa? Ah. Wah, kinaltas pa ni Junjun yan, naalala ko eh, no? Iuli nyo na. Ay, ganun din eh. Kailangan talaga mag-umpisa sa dulo. Sige. Kaya na. Walang kuryente. <laughs> Walang kuryente kasi naglipat yung pelco. Pero ayan na, ginagawa na ni Rizal. Itatap na lang naman yan. Ayun. Yes. Wow. Kahoy lang ang kailangan para yung mga kalapati natin hindi ma-injured at hindi ma-stress. Ito yung harap talaga, ha? Nel, iyan mo yung magandang side. Oo, yan maganda, oh. Ito yung kakaltasin, oh. Makakapasok pa ng kaunti.
Andiyan na rin naman yung screw, black screw. Kompleto na. Ayan, tapos na tayo. Walang gaanong aksyonan pa dahil ayun, bukas magkakabit na po sila. Dahil naputol yung kuryente. Ayun, magkakabit na sila ng flooring. Ayan, mga farmer, bukas. Sana makabit na yung flooring sa loob ng mga 2 araw. Tapos ayan, sina Papa Yam. Naka-ready na pala yung kanilang mga perch dyan. Pero kulang pa din kasi ilan pa bang gagawan. So kulang pa din po, ano. At least pag nakabit na yon, malalaman natin kung ilan pa yung kulang na gagawin. Tapos ayan yung pinto. Ayan yung mga konting steel matting and everything. Pero patapos na rin naman po tayo, mga farmer. Sana pag nagronda ang ating mga kalapate, huwag tumambay dyan. Yari tayo. <laughs> Sana wag naman tumambay. Ano na lang natin, sanayin natin na wag tatambay dyan, ano? Bahala sila. Saan sila tumambay. At least dyan na lang siguro. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. Didilig na pala si Nikki, oh. Nalinis niya na yung paligid, mga farmer. Ayan, yung mga damo-damo.